Paratang ng mga Protestante sa ating mga Romano Katoliko, ang Papa ay hindi dapat maging tagapagturo dahil tanging Bibliya lang ang otoridad. Sola Scriptura, Bibliya lamang ang dapat sundin, hindi mga tao gaya ng Papa. Sagot nating mga Romano Katoliko, hindi sinabi ng Bibliya na Bibliya lang ang otoridad. Sa katunayan, tinuturo ng Bibliya ang kahalagahan ng tradisyon at pamumuno ng mga apostol. Sa pangalawang Tesalonica, chapter two verse fifteen, kaya nga mga kapatid, magsipanatili kayo at manghawakan ninyo ang mga aral na itinuro namin sa inyo, maging sa salita o sa aming sulat. Parehong mahalaga ang oral tradition at sulat Bibliya. Sa unang Timoteo chapter three verse fifteen, ang iglesia ng Diyos na haligi at saligan ng katotohanan, ang simbahan na pinamumunuan ng Papa, ang saligan ng katotohanan, hindi ang Bibliya lamang.